Magandang araw po mga treasure. Ito na naman po tayo sa bagong vlog. So ngayon po, gagawa po tayo ng kalan para makatipid po tayo sa kahoy at gas. Ito po, bali meron po tayong ginawa rito. Kumuha po tayo ng lata. Then, binilugan po natin to. Pagkabilog po natin dito, bubutasin po natin. Kabit po ang gunting ng yero. Bali yan po ang mangyari, mabubutas po siya. Yan, butasin po natin siya. So, okay na po. Pagkabutas po natin, lalagyan po na natin siya ng, bali ang gagamitin po natin, bote para dito po. Yan, ganyan po ang mangyari. Bote. Then, ito po. Lalagyan natin sa gitna. Then, ang gagamitin po pala natin dito, hindi po ipa. Bali po, kusot. Kusot po. Ito po lahat available sa ating lugar. Pero nagbebenta, meron pong libre. Dito sa amin may libre, kaya lang basa. Pero pag tuyo po, may bayad. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gawin to ni Aaron. Okay, Aaron, gawin mo na. Dito ka sa pantay. Dito ka sa pantay. Teka, teka, teka. Ay, harap mo. Amarap ka rin sa camera. Ayan. Teka. Okay. Ito po. Bali yan po ang mangyari. Lalagay mo doon ng bote. At sa gitna po. Ayan, ganyan po ang mangyari. Setting po niyan, ganyan po. So ngayon, yung kusot po, babasahin natin ng konti. Kasi mas maganda po pag medyo basa. Pero konti lang po para matagal po siyang maubos. Yan po. Basahin mo pa ron para wag masyadong malikabok. Yan po. Dito po, malaki matitipid po natin. Makakapagluto po tayo ng sinaing, ulam, kapagprito, papakulo pa sa tubig. Marami po yan. Bali po ang isang sakong uh, kusot po sa amin ay twenty-five. Samantalang po ang ipa, medyo may kamahalan po, thirty-five. Siguro yung isang sako po, pag ganito lang ang gagamitin nyo, lata lang po. Baka abutin kayo ng isang buwan. Marami na kayong maluluto. Yan po, lalagyan na ni Aaron. Yan, ganyan lang po, sasalinan.
Ay, mali eh.
Paano mali?
Sige. Ayan, napupuno na po. Ayan, bali sisiksikin nyo lang po. Ayan. Yan lang po, sisiksikin. Medyo tra- matrabaho po, pero laking tipid po ito pag nagawa nyo po sa inyong mga bahay. Simple lang po ito. Kaya pag meron kayong nakikita mga lata, tabi nyo na po. Bali, puro lata lang po ang gagawin nyo. Pero meron po tayong gagawin pang matagalan. Ayun po kasi kailangan natin sa ating farm, pagluluto ng mga pagkain ng ating mga hayop. So ito po, panluto to ng ulam, pamprito. Yan, papakita sa namin sa inyo. Yan, mapupuno na po. Yan. Punuin mo pa ron. Para hindi sayang pong pagsiksik mo. Bali kamay mo na lang. Pagsiksik. Ito, mapupuno na. Matagal niyo pong gagamitin to. Pati po, malakas. At matipid po sa gatong to. Kahit papel lang po gamit nyo, pwede rito. Bali, ganyan lang po ang gagamitin natin mga kahoy. Yan, ganyan lang po kalalaki. Dalawang piraso lang po. Magagamit nyo na yan sa pagluluto. Yan, mamaya papakita ko po sa inyo. Siksik maigi ron, baka pag tinanggal yan, matibag. Kailangan lang po siksik na siksik para hindi po kagad madaling bumagsak. Yan po, siksik na siya. So ngayon ron, tanggalin mo na yan, no, sa gitna. Dahan-dahan, paikot. Yan, bali ikutin nyo lang po pataas. Yan, ganyan lang po.
Hmm. Para wag siya magiba. Pwede rin po kayong gumamit kung wala kayong kawayan. Hanap po kayo ng maliit na P V C. Yung di, di dos. Eh dito po kasi maraming kawayan, kaya kawayan po ginamit ko. Yan po. Yan, medyo kasi hindi pa masyadong sanay si Aaron. Dahan-dahan siya. Matagal na po namin ginagamit to sa pagluluto. Kaya lang po, walang time. Lagi nagmamadali. Pero pag nagpapalambot po kami, ganyan ang ginagamit namin. So, yan na po. Yan. Ay, tanggalin mo na rin sa gitna. Yan po, oh. Ganyan ang mangyayari. Ngayon, tatanggalin nyo rin po itong ito. Yan, yung bote. Ngayon, kailangan lusutan po ang
Yung bara.
yan, kailangan kita po yung hanggang doon sa loob. Yan. Ganyan lang po. So ngayon, bali, ang gagamitin po natin dyan para magandang tignan. Ayan po. Maghanap po kayo ng mga yan o, di ba po? Ang ganda ng ating kalan. O, ganyan lang po. Kaya maghanap kayo sa junk shop na itong mga pinaglum na lumang gas stove. Yan. Kaya ako po, bumibili lagi ng ganyan. Para dyan yan, tingnan niyo po, sukat na sukat, oh. Ang ganda. So ngayon, dito naman po tayo. Gagawa po tayo ngayon ng mas malaki. Ayan po.
Lagay kita.
So ngayon, bali gagamit tayo ng lata. Yan po, binutas na rin po natin siya. Ayan. Butas na po siya. So ngayon, ito yung lata. Gagamit tayo ng simento. Basahin mo pa yan, Ron. Sige, basahin mo pa ng konti. Okay. Ayan. Ito po, pang matagalan po to. Para kung halimbawa magluluto po kayo ng isang kalderong pansit, isang kalderong sopas po na panghandaan sa bayan. Nako po, pwede to. Heavy duty po to. Kaya kung may lata kayo makukuha, actually mahirap na po maghanap ng lata. Bulok na nga po yung lata nakuha ko. Kasi karamihan ngayon, balde na lang. Kaya mag-i-improvise na lang po kayo ng yero. Tubig pa ron.
Yan. Kalahati lang muna ron haluin mo. O ngayon, basahin mo yung lata.
Paano ko babasahin?
Sa loob.
Ganta?
Hmm.
Buwas?
Oo, pabuhos. Basahin mo yung mga lata. Yan. Yung katawan. O ngayon, alog-alog mo siya. Yan. Okay na. Tapon mo yung tubig. Hindi natin kailangan lagyan pa ng bakal to. Kasi hindi naman kagad mabubulok yung lata. O yan. Bali, lalagyan po muna natin siya. Harap mo rito ron. Yan. Sige. Lagyan mo na ng semento. Yan. Lag semento muna po. Sa baba. Hmm. Yan nga po pala, itong video natin ito para sa ating kaibigan na masipag gumawa ng balot. Pasensya na muna kaibigan, nakalimutan ko yung yung uh, bahay, kung ang anong pangalan. Bale, next time, sa shoutout ko na lang po kayo. Yan. Yan lang po, bale gumawa lang tayo ng improvise. Pakita mo rin yung improvise kutsara mo. Yan po, lagpitpit lang po tayo ng kutsarang pangkain. Yan. Yan po. Okay na, Aaron. Bali, haluin mo muna to. Lagyan mo lang graba. Bali, lagyan po natin siya ng graba. Pampatibay po. Lagay mo muna lahat para hindi ka na mahirapan. Palagpid mo muna lang. Yan, lalagyan po natin ng graba kasi yan po magpapatibay ng ating semento. Kaya kahit po walang bakal, okay na po yan. Hmm. So yan na po. May halong graba na. Pasay pa pa ron para hindi masyadong mahirap haluin. Kailangan yan matubig para bumaba. Madaling bumaba. Sige pa, tubig. Walang problema kahit malata yan. Hmm, basa pa tubig.
Po. Yan si Aaron po, marami nang natututunan yan sa akin. Kaya hindi po tama yung bata pa lang eh, sabihin nila pinagtatrabaho na. Mas maganda po, bata pa lang po, tinuturuan na para paglaki nila, marunong sila sa buhay. Hindi kung kailan malaki na, sa kanyang patuturuan, malabo na pong matuto yun. Kasi iba na po ang hilig. Samantala kung bata pa lang po sila, yan, ganyan, marunong na sila magkarpentero, maglatero, magtubero. Aaron po, marami nang gina-, ginaala, natututunan sa akin yan. Dahil tuwing may gagawin po ako, siya po ang gumagawa. Tinuturo ko lang po sa kanya. So ngayon Ron, tama na yan. Bali, ilalagay po natin dyan is tong saging. Teka Ron, saan ba yung pantay? Ayan, ang pantay. Ayan ang sa ilalim. Yan, ganyan. So ayan. Bali, yan po ang forma natin para magkaroon po ng butas sa loob. Ayan, sentro mo ron, sa gitna. Kailangan lahat may parehas. Yan.
Okay na ba to?
Hmm. So, bali, kung nagkupit tayo, Ron, kunin mo yung ano mo, yung ginupit mo. Nagupit po tayo ng forma. Yan. Pakita mo Ron, yan. Bali, ginupit natin yung cup, panlagay po yan. Para wag po bumaba. Yan. Ganyan po ang forma. So, ngayon, buhusan mo na Ron. Ayan. Ayan na. O, Ron, gamitin mo yung yero. Para di ka mahirapan. Hindi, bali, lagi-lagi mo ron, tapos kutsarain mo pa rin. Bali, pinaka-guide mo. Hindi, yung kanal, baligtad yung yero mo.
Ta.
Yan. Yan, para mabilis. Hmm. Hmm. Yan po, ganyan po lang gagawin natin. Kailangan po basang-basa ang halo para mababa. Bumaba siya. Bali, papakita ko po sa inyo pag uh, gagamitin na natin. So, magiging putol muna itong video natin. Dahil patutuyin muna po natin yung simento. Yan po, napupuno na ni Aaron. Siksikin mo ron.
O ngayon, ano mo, tawag dito? Hmm, pukan mo para ano, dahan-dahan lang. Sige. O sige, kahit ilakas mo. Para sa Mexic siya. Paikot. Hmm. Yan po. Ang matagalan natin kalan yan. Tagal ko na pong ginagawa to. Dahil mulat sapul po, puro pagluluto ang ginagawa namin. Ayan po kasi ang hanap buhay namin. Kaya pa kailangan sa pagtitipid. Eh kaso ngayon po, malayo, malayo po ang nirarasyonan namin. Kaya walang oras para gumawa ng ganito. Dahil matrabaho rin po yan.
Lagyan ko pa ba?
Sige, punuin mo. Kailangan pantay sa ibabaw. Para pagpatong ng ganito rin po papatong natin dyan, yung bakal na yan. Kaya hindi natin kailangan lagyan pa ng forma sa ibabaw na parang ano, butas. Mas maganda po kasi gamitin yung bakal. Kasi pag maganda ang hangin, malakas po ang apoy. Yan, ganyan lang po. O, siksikin mo na ron. Alisin mo yung mga bato. Laglag mo yung mga bato. Yan. Yan po siya. Gamitin mo na. Pantayin mo na siya. Yan, ganyan. Yan, pantay mo na. Yan po siya. Kailangan pantay lang sa lata. Yan, ganyan. Yan po, si Aaron Mason. Linisin mo na yung lata. Po, bali ganyan po ang nangyari. O. Ron, alisin mo yung ano sa butas.
Hmm?
Para hindi tayo mahirap.
Ha?
Oo, bulsin yung laman sa loob ng butas. Yan. Para hindi na tayo magtitiktik. Yan, ganyan lang po siya. So, paano po? Abangan nyo lang po ang susunod nating yugto. Patutuyuin muna po natin siya. So, okay na yan, Ron.